Sino, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburko to? <laughs> So ngayon, meron tayo rito na recruit. Ayan o. Oh. Aso ko. Ay. Tol, anong balita, tol?
Okay lang, okay lang, okay lang.
Bakit, bakit naisipan mo mag-alaga ngayon?
Wala naman.
<laughs> So ito, tara, let's go. Bigyan natin ito ng ibon. No, tanga na, mahihayin sa camera to. <laughs> So, tol, kunin mo yan, yung hen na yan. Ayun, oh. Tingnan natin kung marunong itong kumuha. Yan, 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 yung blue bar na yan. Yun. Alright. Yan ang hen mo, tol. Yan, pakita ka na mukha. Napakagandang hen yan. Grabe, no? Baka naman pakaya mo na sa daga yan, ha?
Hindi.
<laughs> Ilagay mo na sa training box. <laughs> Pero sa training box. Yun, oh. Ilan kayo, tol, mag-aalaga, tol?
Tatlo kami, tatlo.
Tatlo.
Yeah.
Yan ang gusto ko. Magpapar...
J J, J J yun, J J Loft.
Oh, J J J Loft. Yun. Tapos yun, kunin mo yung sargo na yan. Yan, oh. Yung sargo na malaking ilong na yan.
Ito.
Alright.
Ah, lalaki to.
Lalaki yan. Ayun ang pagpaparisin mo. Hirap na hirap ka.
Ay, lumapit eh.
Eh, lalapit yan. Para, ayun, oh. Yan, ayan ang pagpapag, pagpaparisin mo.
Yun.
Saka kilala ko yung tape na yan, ah.
Ha?
Kilala ko yan, ah. Jupiter yan, ah.
Jupiter mo yan.
Okay, okay. So ngayon, pipili pa kami ron. Tara, let's go. Itong mga to, mga V I P yan.
V I P.
Tapos ito yung mga sobra-sobra kasi natin to eh. So, kukuha pa kita ng ano muna. Mamimili tayo rito. Kasi yung iba rito pang stock ko eh. Tsaka si Daniel kasi pupunta pa rito eh.
Ngayon?
Sa, ewan ko kailan, sa Sabado yata off niya. Tapos si Junel, nakausap ko na rin. Kaya pupunta rin kayo doon. May mga binibenta siya ron. May pinamimigay rin siya. Pero syempre, tutukan niya yung binibenta para ano. Hey, Bruno. Kulit ni Bruno eh. Alright, so kukuha muna tayo rito. Yun oh. Tignan niyo naman yung pinili niya. Yan. Napakaswerte mo kapatid. Nagkataon na taga Pensacola ka. <laughs> So, ito yung mga ano natin, new breed natin tong mga to. So, nag-ano kasi tayo, ha, nag-post tayo na naghanap tayo ng mga bagong gustong mag-alaga ng ano, ng tag dito, ah, kalapate, sasali sa club kung sakasakali. May balak ba kayo sumali ng club?
Yeah, sa, sa loob eh.
Ayun, no. So, ano magiging ano nyo? Love name nyo?
J J Loft.
Ah, ayun. Oh. Magbablog din ba kayo? Hindi pa.
Hindi pa, hindi pa, siyempre.
Hindi pa. Alright.
Aral muna, aral muna.
So, ito mga kabro to, ah. Sa mga gustong sumuporta din, at baka meron kayong mga available na mga ibon dyan na hindi na ginagamit, kontakin nyo lang ako para Mabigyan natin yung mga gusto mag-alaga rito sa Pensacola at maparami pa natin yung mga Pilipinong gusto mag-ibon. Alright, so tara, let's go. Labas na tayo.
Alright.
So ayun nga, nakailan ka tol?
Tatlo, tatlo.
Tatlo, nakatatlo siya sa atin kasi si Daniel is pupunta pa rito. Bibigyan pa natin si Daniel doon. Si Daniel kasi naunang ano eh. Tawag dito ah, uh, pumunta rito. Tol, eto tol, baka may mga ibibenta rin ako rito. Baka balikan nyo kung gusto nyo. Ito, young bird. Yan oh. Ito, ito. Para may mapalipad kayo. Bebenta ko sa inyo sa murang halaga to. You know. Pero di pa naman siya ready. Uy, gago.
Uy, go.
<laughs> Yan, hindi pa naman siya ready. Kumbaga, ano lang, pinapakita ko lang. Ano yan ah, yung tatay nito, nag third place, tapos yung nestmate nito, uh, I mean, na sibling niya, nag first place. Yan, tapos yung nanay niya, siya si Panike.
Ay, maganda oh.
Umuwi ng gabi. Tapos ito, yan, meron din tayo rito. Yan oh. Dalawa, available din yan. Available yan soon kapag ka marunong ng tumuka. Tapos ito rin, oh. Yan oh. Kita mo yan? Yan, kakapisa lang. So, ito, may yellow rin tayo rito. Yan. Yung mga nandito, mga off-color yan.
Mga polo.
Yes, sir. Yan.
Ito maganda.
Tapos ito, tingnan mo to. Tingnan mo yung ano niya, oh. Diba? May itlog yan. Malapit na mapisa. Ang lahi niyan, Egyptian Otatit.
Pwede pang race yan.
Hindi, uh, mga model lang yan. Tapos ito naman, tingnan mo. Black Tiger.
Yun lang oh.
Yan. Tapos yun sa taas din. Mga ano yan, mga off-color yan. Alright, so tara, let's go. Samahan natin ito sa labas. So yun na nga mga kabarko to. Bali, meron tayong tatlong panshare na gustong magsimula. Bali yun uh, si John Paul. Kapatid yun ang dating nag-iibon na rin. Parang ayaw mo yun. Pero natigil sila dahil nga sa bahay, lumipat sila. So ngayon, uh, nung nabasa nila yung post natin na naghanap tayo ng mga ano, mga gusto mag-ibon, uh, agad-agad tayo nilang P N M. So binigay ko lang yung mga hindi natin binibreed doon. Tapos yung mga walang kapares, yan. Kasi sayang naman kung di magagamit. Binibenta ko sila, pero taga Pensacola nga, gusto ko nga mas, ano, tag dito ah, mas maparami pa yung mga nag-iibon dito sa Pensacola. Kasi in the future, malay mo magkaroon tayo ng ano, di ba? Tag dito ah, magkaroon tayo ng mga malupitang ano rito, karera, di ba? House to house, mga ganyan. So tara, let's go at uh, papahinga na muna tayo dahil mula nung dumating tayo kaha, kanina is wala pa tayong pahinga. So tara, let's go at marami marami salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa Kampo Capistrano. Peace out, let's go.